Iba-iba ang tingin ng tao sa pag-aasawa. At syempre, depende sa pagtingin mo dito ang magiging mindset mo sa pagpasok mo dito. Merong tumitingin sa pag-aasawa bilang isang destinasyon na kapag narating mo na, okay na. Madalas nagdudulot ang ganitong pananaw ng disappointment kasi hindi naman destinasyon ang kasal kundi isang pagpapatuloy sa paglalakbay. Pinaghahandaan dapat hindi lamang ang okasyon ng kasal kundi higit pa doon ang marriage mismo. May tumitingin naman sa kasal bilang solusyon. Solusyon sa panunukso ng iba at pilit na pagpari sa'yo sa mga taong di mo naman gusto. Yun bang tipong parang may problema sa'yo pag wala ka pang asawa at kailangang masolusyonan ang problemang iyon agad-agad. Solusyon din daw ito sa pressure na mararanasan, lalong-lalo na kapag malapit ka nang lumampas sa mga numero sa kalendaryo. Yun bang tipong kung dati ring bearer o flower girl ka, tapos naging abay, tapos naging ninong o ninang ng mga anak ng dati mong pinag-abayan, at hindi ka pa din maging bride o groom, eh malaking issue na. Para bang kailangan kang hanguin sa malulupit na kamay ng pagiging single. Pero ang realidad ay ito, gaano man karomantic ang kasal, ang marriage ay hindi palaging ganoon. Minsan may karamdamang dumarating, pagbabago sa estadong pang-ekonomiya, at minsan pagkakasala sa isa't isa o kaya naman ay panlalamig sa isa't isa. Ang masaklap pa, ang dating romantikong pagsasamahan ay pwedeng mapalitan ng galit. Ang dating laging magkasama ay bihira nang mag-usap. Yung dating hindi mapigil sa pagtawag o pag-text sa isa't isa, ngayon ay hindi na magparamdam sa isa't isa. Yung dating paulit-ulit na, "Where na you?" ay napapalitan ng "Who you?" <laughs> Sa ganyang mga pagkakataon, tempting na suklian ang panlalamig ng panlalamig, ang pagtataksil ng pagtataksil, ang galit ng galit, ang tampo ng tampo. Ika nga, bahala ka sa buhay mo. Kung nararamdaman mo na ganyan ang relasyon nyo o kaya naman ay patungo na dyan, mahalagang balikan ang sinabi ng Bible. Sa halip maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Ang layunin ng pag-aasawa ay ang pagluwalhati sa Diyos. Ibig sabihin nito ay sa lahat ng magaganap sa marriage, kailangang isinasangguni sa Diyos. Inaalam ang nais niyang maging tugon natin sa anumang sitwasyon. Minsan, lumalala ang isang maliit na problema o kaya naman nagiging permanente ang dapat sana'y pansamantalang samaan ng loob dahil sa maling aksyon, reaksyon at desisyon. Kapag may tampo, sama ng loob o galit, sikaping ang iyong aksyon ay patungo sa reconciliation at hindi sa paglala ng sitwasyon. Lagi ding tandaan na ang marriage ay hindi lang tungkol sa inyo ng asawa mo. Kasali din dito ang Diyos na siyang may akda ng marriage at siyang susi sa ikatatagumpay nito. Gawin siyang bahagi ng inyong marriage. Isuko sa Kanya ang lahat ng mga desisyon ninyong mag-asawa. Sumunod sa Kanyang mga salita at asa ka pa.